Sa katahimikan ng madaling araw, habang unti-unting sumisikat ang araw sa sinaunang Israel, tinipon ni Joshua ang buong bayan sa lugar kung saan nila unang tinanggap ang mga pangako ng Diyos. Mabigat ang himpapawid, puno ng paggalang, dahil alam ng lahat na ito ang sandali ng higit na mahalagang pasya. Matanda na si Joshua, ngunit matatag pa rin ang kanyang espiritu. Sa malakas ngunit payapang tinig, pinaalalahanan niya ang bayan tungkol sa lahat ng ginawa ng Panginoon, ang paglaya mula sa Ehipto, ang mga tagumpay laban sa mga kaaway, ang pag-iingat sa ilang, at ang kasaganaan ng lupang pangako. Arang tabak ang kanyang mga salita, matulis, malinaw, at humahamon. Kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, tumili kayong gayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Natahimik ang lahat, alam nilang walang ibang daan ang nagbibigay buhay. At doon, sa gitna ng katahimikan, inihayag ni Joshua ang kanyang matinding paninindigan. Ngunit ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon. Isang paanyaya, isang hamon, isang pangako, at isang tanong para sa bawat puso, kanino ka maglilingkod? Sa tahanan ni Joshua ay naroroon ang isang kapayapaang hindi mula sa mga pangyayari sa paligid, kundi mula sa patuloy na pagsunod sa Panginoon. Ang kanyang pamilya ay namuhay ng pananampalataya, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Lumaki ang mga anak na nakikita ang amang nananalangin, ang inang nagmamahal ng tapat, at isang tahanang puno ng presensya ng Diyos. Sa tabi ng siga, ang kanilang mga usapan ay tungkol sa kabutihan ng Panginoon, sa mga himala, at sa pagpapalang dumarating sa mga sumusunod sa Kanya. Ang buhay ng kanilang pamilya ay naging patotoo. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi pabigat, ito ay karangalan, hindi obligasyon, ito ay kagalakan. Marami ang napaisip habang pinapanood ang kanilang pamumuhay. Kung nais nating pagpalain ang ating tahanan, dapat si Yahweh ang maging pundasyon nito. Walang bahay, kahit ang kay Joshua, ang nakaiwas sa pagsubok. Dumating ang mga araw ng pagdududa, mahihirap na desisyon, at mga hamong bumibigat sa puso. Ngunit sa bawat ulap ng kadiliman, bumabalik si Joshua sa Panginoon, sa panalangin, katahimikan, at lubos na pagtitiwala. Bilang pinuno ng pamilya, ginampanan niya ang tungkulin na gabayan ang kanyang tahanan sa pamamagitan ng pananampalataya, kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan. At sa bawat pagsubok, tumugon ang Diyos. Ang apoy ng pagsubok ay hindi sumira sa kanilang tahanan, bagkus, lalo silang tumibay. Sapagkat ang paglilingkod sa Panginoon ay hindi nangangahulugang walang hirap, kundi may katiyakang kasama nila ang Diyos sa bawat hakbang.
Sa isang malaking pagtitipon, matapos ang salitang inihayag ni Joshua, sumagot ang buong bayan, "Maglilingkod kami sa Panginoon, sapagkat Siya ang aming Diyos." Ngunit binalaan sila ni Joshua, ang paglilingkod sa Panginoon ay nangangahulugang pagtalikod sa lahat ng huwad na Diyos, maling pag-asa, at mga nakasanayang hindi mula sa Diyos. Ito ay tipang nangangailangan ng buong puso, buong buhay, at buong sambahayan. At muling pinagtibay ng bayan ang kanilang tipan. Ang lupa ay umalingawngaw sa kanilang pangako. Napagtanto nila na ang tunay na buhay ay nagmumula lamang sa Panginoon. Sa araw na iyon, ang paninindigan ni Joshua ay naging paninindigan din ng buong Israel. Lumipas ang mga taon, ngunit ang mga salitang, "Ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon," ay hindi nawala sa puso ng marami. Naging pamana ito, panalangin, at pasyang ipinapasa mula salinlahi hanggang salinlahi. Ang mga bata ay natututo mula sa kanilang mga magulang at ang mga magulang mula sa kanilang mga pinuno. Ang paglilingkod sa Panginoon ay buhay na puno ng pag-ibig, katotohanan, at katapatan. Ang mga tahanang nagtataas ng salita ng Diyos ay naging mga ilaw sa gitna ng isang magulong mundo. Nag-iwan si Joshua sa Israel ng higit pa sa lupain o tagumpay. Iniwan niya ang ehemplo ng isang pamilyang nakatalaga sa Diyos. At hanggang ngayon, inukit ng marami ang kanyang pahayag sa kanilang puso. Ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon.